Ano nangyari sa'yo?
Sa basketball po, pagka salaksak ko, sabay natukod. Pagkabangga sa sinahod, gano'n.
Kumbaga, sinahod ka? Lutang yung paa mo? Hindi naman. O natumba ka lang?
Hindi naman po. Hindi naman po, sakto lang.
Yung kunyari, oh, oy!
Hindi naman po. Sakto lang.
Basta nasakto lang. Okay. Kasi, alam mo kung bakit ko tinatanong na ganon? Siyempre, pag galing sa ere ka tapos biglaan, mas malakas ang ano, impact. Pero kung natumba ka lang, marami kasi yung buto na yan dyan na maliliit. Maaaring umusog tong isa na to, or ito, alin man dyan. Once na umusog tong isa, yung joint dito maapektuhan niya, yung joint na to maapektuhan niya, yung joint na to maapektuhan niya. Siyempre, yung pinakamalaking joint, yung dugtungan, mas masakit kasi mas malaki.
Kaya yung masakit sa akin.
Kailan ka pa nadali, idol?
1 month na po.
1 month na.
Mga
Pero patingin isa. Okay. Pag ginanito ko,
masakit.
masakit din. Pababa.
Masakit din.
Alin mas masakit? Pababa o pataas?
Yung taas pag ganun. Pero pag ganyan masakit.
Okay. Hindi, I mean, alin mas masakit?
Sa taas po.
Pagkataas o pababa? Mas masakit ang pataas. Mamaya, ito, kasi maraming joint dyan, maraming may mga namamaga pa ngayon dyan. Hihina yan. Kumbaga, pag humina na yung pakiramdam, may pain pa siya pero mas mahina. Pahinga mo lang ng mga 4 na araw hanggang 5 araw, dire-diretso na yan. Pero kung after adjustment, pag ginanon mo, sobrang sakit pa rin or nag-maintain yung ganong intense ng pain. Pero pag ginanon mo, uy, may pain pa kaso mahina na. Yan, tama na yon. Kasi alam mo, punong-puno ng ganito yan. Oh. Hindi ka agad mo. Ayan oh, punong-puno yan ng ligaments. Kumbaga, ang dami niya maiipit. Tapos ang dami niyang buto. Ngayon, pag na-adjust nga, hihina yan. Pag tama ah, hihina na yan. Kumbaga, may pain, siyempre, yung pinaka-trauma lang ba ng pilay. Pero pag lalong sumakit, ibig sabihin, mali ako. Okay? Pero sana hindi tayo magkamali. Marami kasi itutulak dyan, kumbaga, kakapain natin kung alin yung umusog. Okay, pareho lang pala. Akala ko yung kamay mo eh, ayun o, yung mga dugo.
Yan, sir, parang regular lang din yan. Tanggalin mo nga. Parang nagkaroon ng ano ah, may bumukol sa radius mo ah. Ito, mas mababa to, wala to sa joint. Ito, oh. Ang layo niyan, nandito yung joint. Tandaan mo, itong ano to, itong buko na to, yung ulna. Yung pantayan na yan, yan ang joint. Pero pag umabot ka rito, sobrang lakas ata yung ano mo eh, idol eh. Parang may umano, hawakan mo to. May lumubog na may umangat. Ayan. Maaring nangyari sa'yo, meron kasi tayo tinatawag dyan na cartilage eh, yung puting buto. Yung minsan pag kumain tayo ng ano, fried chicken, di ba yung legs? May puti doon na nakasaklob. Minsan, kinakain natin yun eh.
Oo.
Yun. Kaya tinatanong ko kung gaano kalakas yung impact. Kasi pag malakas ang impact, minsan na ano yun. Parang hindi siya totally na fracture pero
Biglaan kasi.
naangat. Yun ang ano. Ito kasi merong malayo siya sa ano. Sana hindi. Oh. Relax lang. Thank you. Ano naman yan eh. Sisingaw yun. Roy, pahingin ano. Tulak lang yan dyan.
Nagmotor pa naman ako, pwede ito yung motor.
Oo. Kaya nga sabi ko sa'yo eh. Ihina yung pain nito pag tama.
Taguig pa po ako eh.
Pero pag mali, sasakit lalo. Pero positive naman yan palagi. Taguig ka pa. Ang problema, maulan, idol ah.
Kaya
Walang tigil yung ulan kanina pa. Meron ka namang ano, di ba? Meron.
kapote.
May oh, ito.
Pwede po ba mabasa?
Pagka nabasa, sabihin natin nabasa, sisingaw kasi yung pamamaga niya. Normal lang naman yun, sa labas lang yun. Ang mahalaga doon, kunyari namamagayan. Pag ginanon mo, the same pa rin ang pain. Kumbaga, madagdagan man, konting-konti lang, sa labas lang yun. Kasi pag hinilot ka, katulad niyan, hinihilot natin, open pores yan, pag nabasa yan, lahat ng mga bagay na hinilot sa'yo, pag ginanyan-ganyan, direct mong basahin, parang ano siya, magsuswelling. Pero pangkaraniwan lang yun. 3 to 4 days mawawala rin yun. Kaya yung mga binibili na natin, siyempre whole body massage, tapos bigla mong babasahin katawan mo, di healthy yun.
Kaya sinasabihan natin yung mga bagong nagpahilot, huwag niyong basahin. Kasi yung mga balat nyo, ma-open pores yan pag hinilot. Tsaka yung mga muscle nyo, siyempre, madidiinan ng konti. Magre-react yan pag nalamigan. Magkaganon pa man, sabihin natin nabasa, siyempre, nakamotor ka eh. Tsaka yung ano ng tubig, pasalubong ka eh.
Opo.
Haplosan mo lang ulit.
Ang langis.
Ng, oh, gano'n lang, ganun lang. Pagdating mo sa bahay niyo. Tsaka hindi ito ordinaryong haplos lang kasi may adjustment, may cracking, may mga butong lumalagotok. Roy, hawakan mo yung kamay niya. Thank you.
Pwede na po kaya pambuhat na.
Oo, mas maganda pambuhat to. Kasi yan, na-compress, kumbaga, nasaldak, napirat. Pag binuhat mo yun, naaangat sila. Kaya ang ginawa ko, inatak ko. Ganun yun, kumbaga, yung pinaka, ano,
Kasi po, may pasok po ako.
oo, pumasok ka. Pwede mo ipambuhat to, mas maganda pambuhat to kasi maiinat siya, yung mga naiipit na maraming, eh, no, maaring ito naipit, sabihin natin, oh, ito. Pangkaraniwan, itong malapit sa radius. Pag binuhat mo mabigat yan, mas maganda. Kasi oh, gaganyan siya eh. Pero ngayon, pwede na yan. Check mo.
Okay naman po. May konting ano lang.
Okay. Yun yung sinasabi ko sa'yo. Mas maganda siya, di ba? Oo. Oo. Okay? <laughs> Thank you.
Wala na po akong inumin ng mga ano.
Wala akong inumin.